Sigawan sa loob ng bar na kinaroroonan ng magkakaibigang Dance, Andrea, Luella at Margin, habang pinalilibutan sila ng kalalakihang nagsasayaw din. Lalo pang umugong ang ingay ng kasiyahan nang maiwan sa gitna si Dance sa bilog na likha ng mga kalalakihang nakapalibot sa kanila. Lalo namang ginalingan ng dalaga ang paggiling ng katawan at pag-indayog ng balakang na halos magpaluwa sa mga mata ng mga kalalakihan. Maya-maya'y may lumapit na isang lalaki sa kanya at pinaresan siya sa pagsayaw. Nailang si Dance sa uri ng sayaw nito dahil dikit na dikit sa kanya ang katawan at halos yakapin na siya. Di nagtagal at may lumapit din sa kanilang isang babae na sinapak ang lalaking kasayaw niya na ikinabigla nito. Hindi ito nakagalaw sa ginawa ng babae at napasubsob ito sa dance floor. Pagkatapos ay binilingan naman siya ng babae at hinila ang nakalugay na buhok niyang abot hanggang bewang ang haba. Saglit lang ang pagkabigla niya at kinalmot ng mahaba niyang kuko ang makinis na mukha ng babae. Halos bumaon ang mga kuko niya sa pisngi nito na nasugatan at umagos ang masaganang dugo mula doon. Sumigaw ang babae nang makaramdam ng hapdi sanhi ng sugat na likha ng mga kuko niya. Naghysterical ito. Sorry, inunahan mo ko eh. Ginantihan lang kita. Bale walang tugon niya na tumalikod at umalis sa lugar na yon sa kabila ng pagtutungayaw ng babae at pagtawag ng mga kalalakihang kasayaw nila kanina at ng mga kaibigan niya. Tuluyan niyang nilisan ang lugar na yon at mabilis na sumakay sa kanyang mamahaling kotse na regalo ng daddy niya at pinaharurot yon pauwi sa bahay nila sa Green Hills. Iniwan niya ang mga kaibigan sa bar na pinanggalingan niya. Pagdating niya sa bahay nila ay naroon na ang daddy niya, na abala naman sa trabaho nito kahit nasa bahay na nila. Napailing na lang siya at tinungo na ang sarili niyang silid.
Good morning, Iha. Bati ng daddy ni Dance na si Mister Chito Enrile na nakaupo sa kabisera ng mahabang mesa nila sa dining room. Humigop ito ng kape sa mug pagkatapos siyang batiin. Good morning to Dad. Bati rin niya dito na naupo sa paborito niyang pwesto. Sinalina naman agad ng kawaksi na si Emily ang mug ng dalaga na nakahanda na sa harapan nito. Thank you. Baling niya sa kawaksi. Tumango lang ito at bumalik na sa pwesto nito sa likod ng divider upang maghintay ng anumang ipag-uutos nilang mag-ama. Saan ka naman ba nanggaling kagabi at inabot ka ng halos alas diyes na bago umuwi, Dance? Tanong ng ama na bahagyang nakakunot ang noo. Kinabahang napatingin siya dito. Dad! Nauutal na sambit niya. Bahagyang nanginig ang kanyang mga kamay na nakahawak sa tasa ng kapeng iniinom. Sorry po, birthday kasi ni Andrea at niyaya niya kami sa bar upang doon mag-celebrate. Nakayukong paliwanag niya. Iba kung magalit ang kanyang ama at tiyak niyang parurusahan na naman siya nito oras na malamang may nakabanggaan siya doon sa bar. How many times do I have to tell you to stop going out with them? Bahagyan ng tumaas ang boses ng ama. Alam mong marami akong kalaban sa uri ng trabaho ko. Paano kung gantihan nila ako sa pamamagitan mo? Dahil nasasapul ko sila sa mga anomalya nila. Paano kung matsyempohan ka ng mga nag-aabang sa akin? Tuluyan ng binulyawan siya nito. Tumigas din ang aura ng mukha nito. Dad, sorry po. Hinging paumanhin niya na nakayuko pa din. Alam niya ang nakaambang panganib sa buhay nila. Isa kasi itong sikat na anchorman sa isang big-time T V production at isa ring magaling na kolumnista sa isang pahayagan. Minsan na ring may death threat na dumating sa kanila sa pamamagitan ng isang sulat na ipinadala sa isang kartero. Alam niya ang takot na nararamdaman ng ama para sa kaligtasan nila. Pero ewan kung bakit hindi niya mahindian ang mga kaibigan. Hindi na kumibo ang daddy niya. Girl, iniimbita tayo ni Margene sa rest house nila sa Batangas ngayong weekend. Anniversary kasi ng parents niya at doon isa-celebrate ang party. Bungad ng kaibigang si Andrea sa kabilang linya nang sagutin niya ang tawag sa cellphone. Sasama ka ba?
Invited din si Alfie. Panunudyo pa nito. Matagal niya na kasing crush si Alfie. Nakaklase nila sa college. Kakagraduate lang nila last month at wala pa silang balak na magtrabahong magkakaibigan at gusto nilang magpahinga muna at magliwaliw sa buong mundo bago sumabak sa nakakastress na trabaho. Kaibigan din nila si Alfie at boyfriends naman ng mga kaibigan niya ang mga kabarkada nito. Kaya kung nasaan ang binata, tiyak naroon din ang barkada nito at kung nasaan ang mga kaibigan niya, naroon din ang boyfriends ng mga ito at tiyak kasama din si Alfie. Sorry, hindi ako pinapayagan ni Dading lumabas. Hinging paumanhin niya na nakaupo sa kama niya at nakasandal sa headboard. Pagkatapos kasi ng sagutan nila ng ama sa dining room, isang linggo na ang nakakaraan, ay pinagbawalan na siya nitong lumabas ng bahay. Hindi rin umaalis ang daddy niya sa bahay nila, kaya hindi siya makatakas. Madalas, nagkukulong na lang siya sa kwarto niya na nasa second floor. Sayang! May panghihinayang sa boses ni Andrea. Chance mo na sanang magpapansin kay Alfie. Sa susunod na lang, marami pa namang pagkakataon eh. Walang siglang tugon niya. Girl, paano kung maunahan ka ng iba? Balita ko kasi, may pinopormahan na ang mokong na yun, nakatrabaho nito eh. Pagkukwento pa ng kaibigan. Nalungkot siya at nakadama ng panghihinayang nang marinig yon. Matagal na kasi niyang gusto si Alfie, ngunit hindi siya nito pinapansin. Kahit noong nag-aaral pa sila. Nang gumraduate na ay pumasok agad ito sa kumpanyang pag-aari ng mga magulang nito. Kaya lalong nagkalayo ang landas nila. Madalas man niya itong makita kasama ang mga kabarkada nito ay hindi rin naman siya pinapansin. Bye. She ended the call. Senyorita Dance, may naghahanap po sa inyo. Malakas na imporma ni Emily na kumatok sa kwarto ng dalaga. Matapos niyang putulin bigla ang tawag ni Andrea, ay nakatulog siya. At hapon na nang gumising siya. Sino? Pasigaw na tanong niya. Wala naman siyang inaasahang bisita. Margin daw po. Tugon ni Emily. Susunod na ako. Mabilis siyang bumangon ng kama at dumiretso sa banyo. Naghilamos siya at nagsuklay, tsaka lumabas ng silid niya at tinungo ang sala. Naroon nga ang kaibigan na nakaupo sa sala, ngunit hindi ito nag-iisa. Kasama nito ang hindi niya inaasahang panauhin.
Hi! Nauutal na bati niya sa nakatalikod na si Alfie. Lingon agad ito sa kanya. Hi! Bati nito na bahagyang nakangiti. Nagkatitigan sila sa isa't isa. Oy! Nakalimutan niyo na ata ako ah! Untag ni Margin na iniharang ang isang palad sa gitna ng kanilang pagtititigan. Napasinghap si Dance at napayuko dahil sa pagkapahiya. What brings you here? Tanong ni Dance na tumingin sa kaibigan. Iniwasan niyang muling mapadako ang tingin sa lalaki. I just wanna invite you personally sa anniversary nila Mommy at Daddy. Tugon ng kaibigan. Sa Batangas gaganapin ang party. Sa rest house namin doon. Sorry, pero hindi ako pwede eh. Malungkot na sagot niya dito. Nakita niya sa gilid ng kanyang mga mata na bahagyang nanghinayang si Alfie nang marinig ang sagot niya. Hindi ako pinapayagan ni Daddy na lumabas eh. Gusto mo bang ipagpaalam kita kay Tito? Tanong ni Margin. Kahit ipagpaalam mo pa ako, I'm sure hindi pa rin niya ako papayagan. Malungkot pa rin tugon niya. Sayang! May gusto pa naman sanang sabihin sa'yo si Alfie eh. May panghihinayang sa tono ng kaibigan. Ano ba yon? Tanong niya na kay Alfie nakatingin. Well, tumikhim muna ito bago nagpatuloy sa pagsasalita. I just wanna, I just wanna tell you to be my girl. Walang gatol na wika nito na ikinabigla niya. Napatda siya. Hindi pinayagan si Dance ng daddy niya na sumama sa mga kaibigan niya sa Batangas kahit ipinagpaalam siya ng mga ito. Nanghinayang si Alfie, subalit wala rin itong nagawa dahil pinal na ang desisyon ni Mister Enrile na huwag siyang palabasin ng bahay nila para makaiwas siya sa anumang kapahamakan. Nagmukmok ang dalaga sa kwarto niya ng buong weekend na yon. At hindi siya lumabas kahit para kumain. Ipinakita niya sa ama na nagtatampo siya sa paghihigpit nito sa kanya. Pinadalhan naman siya ng pagkain sa kwarto ng kawaksi nilang si Emily. Nagkasya na lang siya sa pagtingin at panonood ng videos na pinost ng mga kaibigan sa Facebook sa masayang selebrasyon ng anniversary ng parents ni Margin. Kabilang doon si Alfie na lalong gumwapo sa paningin niya habang nakangiti sa picture.
Marami ring messages sa mga kaibigan niya ngunit isa man sa mga yon ay wala siyang sinagot. Ayaw niyang lalong madagdagan ang kanyang kalungkutan at tampo sa daddy niya. Kung pinayagan lang sana siya nito, sana'y masaya din siyang nakihalubilo sa mga kaibigan at iba pang mga bisita. Hay! Napabuntong hininga na lang ang dalaga dahil sa lungkot. Inilapag niya ang cellphone sa kama. Maya-maya'y tumayo siya at tinungo niya ang walk-in closet na puno ng mga mamahaling damit niya. Kumuha siya ng ilang pirasong bihisan at isinilid yon sa mamahaling backpack niya. Kumuha din siya ng ilang personal na gamit at inilagay din doon sa bag. Naisip niyang lisanin muna ang mansyon nila at dalawin si Lola Esmeralda na nasa probinsya ng Nueva Ecija. Nanay ito ng mami niyang si Diana na namatay sa panganganak sa kanya. May dalawamput tatlong taon na ang nakakaraan. Nang matapos siya sa pag-aayos ng mga kailangan niya, ay pumasok siya sa banyo at saglit na nagbabad sa bathtub. Pagkatapos ay nagbihis at nag-ayos siya ng sarili. Tsaka binitbit ang di kalakihang backpack. Lumabas siya ng kwarto at dumiretso sa main door ng kanilang mansyon. Malaya siyang nakalabas ng bahay nila. Saan ho kayo pupunta, senyorita? Tanong ng guard na nakabantay sa mataas na main gate nila. Nagtaka ito dahil may sukbit siyang bag ng hapong yun. Dadalawin ko. Naputol niya ang kanyang sinasabi nang tumunog ang telepono sa loob ng guardhouse. Mag-isa lang ang nakabantay na guard at wala ang kasamahan nito. Nagdalawang isip muna ang guard bago sagutin ang telepono na walang balak tumigil ang sino mang tumatawag. Nagkaroon naman ng pagkakataon ng dalaga na makalabas ng gate nang maging abala ang guard at mawala ang atensyon sa kanya. Tumakbo siya ng mabilis patungo sa labasan ng subdivision nila. Ngunit saktong may dumaang taxi na walang sakay sa kanyang harapan kaya mabilis niya yung pinara. Nagpahatid siya sa estasyon ng bus patungong probinsya. Papagabi na at ilang sandali na lang ay kakalat na ang dilim nang sapitin nila ang estasyon ng bus. Mabuti na lang at madalas magbakasyon ng daddy niya. Kasama siya sa Nueva Ecija na sakay lang ng bus kaya hindi na bago sa kanya ang ganito. Maraming pasaherong sakay ang bus na patungong probinsya ng lola niya. Halos punuan na pero swerteng may isa pang bakanting upuan na nasa may bintana. Maingat siyang naupo doon, katabi ang lalaking nakaupo sa tabi mismo ng bintana.
Maingat siyang naupo doon, katabi ang lalaking nakaupo sa tabi mismo ng bintana, habang nakatakip ng sombrero ang muka. Sinikap niyang huwag masagi ang lalaking hindi niya alam kung natutulog ba o ano. Hindi naman nagtagal ay nagsimula ng umandar ang sasakyan na ipinagpasalamat niya ng malaki. Naisip niya ang daddy niya. Alam na kaya nitong tumakas siya sa mga gwardya nila? Hindi niya ito gustong gawin ngunit sobra na ang paghihigpit ng daddy niya sa kanya. Halos itali na siya nito sa bahay nila. Ayaw siyang payagang lumabas kahit man lang mag-shopping at kumain sa labas kasama ang mga kaibigan. Alam niyang para din sa kaligtasan niya ang ginagawa nito, pero nasasakal na siya. Kaya mas mabuting lumayo muna siya kahit ilang araw lang para magpalipas ng tampo. Ilang sandali pa at nakatulog siya.